Hey guys, what's up? So ganyan guys, dati itong tulay na to. Nakikita ko lang to, natatanaw ko lang to. Dinadaan-daanan ko lang to. So, dito ko ngayon sa Serendra. Ito yung high rise. Yun o. So, ito yung low rise. O, diba? So ngayon tatawid tayo dyan ngayon guys. Ayan, pabalik ako ng condo. Sa condo yung nabili ko. Dito sa Mirante. Ay nabili kong condo.
Sana all.
So, diba? Ngayon, tatawirin na natin siya. Dati. So, connected to sa ano, Serendra 1, Serendra 2. Ano, diba? So, sa gabi, ang ganda ng ilaw rito. So, nag-iilaw yung ano, <clears throat> yung mga ilaw dito, ayan sa baba, ayan sa taas. Ayan. So, diba? Kaya pakita ko lang sa inyo. Diba? Ayan o. I always love you. Galing ako ng Serendra 2. Nagbayad ako ng bills ni boss. So, ganito yung trabaho ng aking wife. Hey, baby.
So ito yung condo ng aking boss. You know, o di ba? Di ba? Beautiful. So meron siyang yeah. Short, short, short. Kaya pang children na pools. Ayan. Diba? Ganda. Ayan si Chip. Diba? Nice color. So, syempre may gym sila. So yung kanilang gym. Pwedeng mag-gym dyan libre. So diba? So, ito yung BGC ngayon guys. Ayan o. So dito na tayo ngayon sa aking parking. O, diba? Pabalik na tayo ng Batangas.
So, pabalik na tayo guys ng Batangas. Ayan, nagbayad lang tayo ng bills ni boss. So, ganun lang ang aking work. Ay, higa muna tayo. So, pag nautusan tayo, saka tayo lalabas. Pag hindi, so, tulog lang tayo. So, simple work, but the salary is good. Alright, so thank you so much guys. Ay, maraming salamat. Pahinga muna tayo guys kasi ano, mahaba yung nilakad ko. So nagbayad tayo ngayon ng bills ni boss dito sa condo. So tubig yun tsaka sa ilaw. Hindi niya nabayaran nung nakaraang Sabado kasi Chinese New Year. So ganito lang isang ano, buhay expat driver, ano, Japanese. So simple lang. Pag nautusan ka ito, syempre nautusan ka ng boss mo, di susunod ka. So tapos na. So pwede ka nang ganito, higa-higa ka na lang muna. So pabalik na ako ng Batangas. Babalik na ako ng Batangas ngayon. So time is 10:15. So isang oras din tayong ano, sakto lang yung moves natin kasi mahirap din naman yung nagmamadali, baka makadisgrasya tayo. So ayun, pabalik na tayo ng Batangas guys. Back to Batangas na tayo ngayon guys. Time is 10:17. So ayan. Ito tayo sa basement to ng condo ni boss. I always need you.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light.
And if you ever change your mind, I still, I will
How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice?
love you.
We'll have to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine.
Rolling right on by.
You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah.
Take natin yung
The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning.
McKinley Road. So I watch the river rise.
I've been feeling nothing lately when without you.
I always love you.
I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you.
Deep inside this heart of mine, I do love you. Always need you. I will I still love you.
Arthur Marshall 7, Lady Titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting props, drinking Henny, pour one on the rocks.
Time like a river keeps on rolling right on by. So, ayun guys, back to Batangas na tayo.
Crazy better not like CeeLo, take a foul shot and call it a free throw.
We are here at 24th Street, BGC, Taguig City, Philippines.
Party foul, party foul, help her out, grab a towel. But they cheered to the governor, while the beer was a lover.
So, the weather is good. Ayan. Mainit at maulap ang papawirin.
Trust we ain't no amateurs now.
O, diba?
We got this to rest assured.
Maulap ang kalangitan, o, diba?
When I
So, ayan. Okay, shout out sa iyo dyan, Kuya Rom. Of course, ayan, mga hinlog, shout out mga hinlog. Reggie Luego, shout out idol. Pang-premiere natin to idol sa ano, sa YBG Group. So shout out YBG Group and Drin Official, Dino Cadano. Ayan, si Bian Balasa, andyan ang aking mentor, Bian Balasa. Mariel, si Santi, Kimi, Peral Calab, Maria Irma, ayan, Marie Santiago, Altea, and Clarence Vlog, David and Mercy, shout out, sir. And of course, Eileen Gito, ayan, shout out sa yan. Steve Garden, shout out Steve Garden. And how's your channel now, Steve? And keep safe and keep planting, ayan, in your backyard. So Steve is a good planters. Oh. Magandang ano to, magsasaka from Switzerland. So, ayan, mainit guys ang weather. Back to the future. So, ayan, take natin yung McKinley. Alright. So, medyo stoplight. So, ngayon guys, so mga di nakakaalam, dati ang BGC is ito yung ano, Philippine Army. Ba, ano to? Yung base nila, air base, base nila. Barrack. So, ngayon wala na siya. Ito na siya ngayon. Puro na siya building. Ayan, binenta siya ng government sa private company which is Ayala Land Corporation, o diba? So, ayan, binenta to ni Fidel Ramos nung panahon ng kanyang panunungkulan. Ayan, sa kadahilan ng kailangan yata ng pondo ng gobyerno. O, diba? So, research nyo na lang yan guys sa Google kung bakit binenta ni Fidel Ramos tong pag-aari ng gobyerno nung panahon. So, year 1996, 90s, 95, ayan. Kasi 95 ako tumira dito sa ano eh, sa West Rembo. So, Makati pa to nung panahon eh. So, ayan. May mga batas kung bakit napunta to sa Taguig. Alright? So, yun. Search nyo na lang sa Google guys yung vlog ko kung tama yung sinabi ko. Alright?